Magandang araw po sa atin lahat, no? Brother and sister. Ito po, isang basbas sa mga taong may sakit spiritual. Kumuha lang po ng isang basong tubig at itapat po dito sa video ito. At pati na rin po sa may mga gamit, no? Mga medalyon, mutya, no? So, sindihan po yung puting kandila sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Inumin niyo po yung ano, yung kalahating baso, saka yung natitira, maaari niyo pong iwisik sa inyong mga gamit. So ito pong pagbabasbas natin ay isang pasalamat na ginagawa ko para makatulong sa ating kapwa, maging man sa mundo ng spiritual o physical na mga pangangailangan. So God bless and good morning. Ang Ninuno Faith Healer.